Sige.
Ako ako ra may magkuan, magpremyo.
Naka-video na.
Oh, sige, video.
Kado, kapil mo lang.
Sige, ready na?
Sa isa kay kay nag-video ba ko?
Sige na.
Nag-video na.
Sugod nag-video.
Sige, sige na.
Okay, larga.
Larga! Kita ni. Trial.
Oh, trial pa, trial. Tindog mo, tindog. Sige, tindog. Ibutang, sige na. Ibutang inyong kamot sa inyong ulo.
Ay, sa pag
Sa tiil. Sa tuhod.
naapil sa video. <laughs>
Sa ulo. Sa hawak. Ibutang inyong kamot sa dalunggan. Punit! Oh, isa nakakuha. Ang katong wala mo nakuha, hawa na.
Unya, sa sa ato pa, unsa man?
Sila mo kabuk na bilin.
Unsa man day nga duwa?
Upat. Upat mo na bilin. Oh, kamo na po maglaban.
Tanggal na ang makakuha.
Bilin ang duha.
Pila na, pila na.
Amo ni ni mite.
Bilin ang duha. Dali, era.
Ah, okay, kuan.
Unya ane.
Yan dalawan kaayo.
Pa.
Mm. Atbang mo, atbang.
Kuman ako man.
Bang. Ibutang inyong kamot.
Pakilid mo dira.
Eh.
Sa ulo.
Tindog, tindog.
Sa mata, sa ilong.
Stand straight.
Uy, di ba trial pa to?
Ha?
Di na, di na, sige.
Wala na. Ibutang inyong kamot.
Hawa na.
Hawa, der, hawa, pring.
Hawa pa rin, hawa. Sa ilong, ni mite.
Lan, hipa man.
Ay, ilamok ko siya pagliw. Ay, pagluwag ka nilamok.
Ina.
Ah, uy. Ini mo gikuan mo di.
Ibutang inyong kamot sa inyong ulo. Sa inyong hawak.
Hawa da, baka nag-video ko.
Sa inyong tiil. Sa inyong ulo. Sa inyong buhok. Sa inyong lubot. Stand straight. Stand straight. <laughs> Stand straight o gani.
Stand straight pa di ay.
Stand straight. <laughs>
Stand straight pa to. <laughs>
Ibutang inyong kamot sa inyong kuko.
Dire abi koy. Kay nag-video ko ni, nila, nag-video.
Ha? Ibutang inyong kamot sa inyong mata. Ibutang inyong kamot sa inyong likod. Sa inyong hawak.
Pila na?
Likod, hawak.
Ato na.
Ibutang inyong kamot sa inyong ulo. Punit! <laughs> Duha ka magtuan. <laughs> Oh, kamo isa na bilin.
Tay ka mo maglaban. Patay.
Unya unsa unsa man ay kuan dyan?
Ani. Ini.
Isaray madaog, isara.
Pila man Makadaog isa rin makadaog.
Isa rin makadaog. Oh.
Di ba trial pa?
Sige. <laughs> Ana.
<laughs> Di ba trial pa to?
Ibutang inyong kamot sa inyong ulo. Sa inyong mata.
Punit.
Lagatan inyong mata. <laughs>
Ang mga ganyan. Ilong ba yan?
Ibutang inyong kamot sa inyong dalunggan. Kibita ang dalunggan. Ibat, ibutang inyong mga kamot sa isig. Gibali-baylo inyong mga kamot sa inyong dalunggan. Na. Kumuta inyong dalunggan. <laughs> Ibutang inyong kamot sa inyong ulo. Sa inyong tiil.
Kasi kayo makadaog nila no.
Sa inyong likod.
Murag kaming mangod.
Stand straight.
Wala sila.
Ibutang inyong ibutang inyong kamot sa inyong hawak.
Tanggal. Punit.
Abaga. Ibutang inyong kamot sa inyong liog. Liog. Ilok. Stand straight. <laughs> Stand straight to nga na.
Ay, hawa, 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 bata, hawa.
Ibutang inyong kamot.
Dire na ka dire, dire. Hawa mapagsalikod din ay nag-video.
Hawa mo dira, Pring! Hawa.
Ibutang inyong kamot sa inyong ulo. Sa inyong tiil.
Three na. Three.
Sa inyong hawak.
Three na.
Sa inyong likod. Break!
Ah, nagaon na, nagadaog.
<laughs>